Messages. All day, every day. Ikulong mo na yan. Alam naman natin kung sino sila. Ikulong mo na. Kunin mo lahat ng pera nila. Pagbenta mo na yung mga bahay nila, ibalik sa ano. But what would then I be accused of if you did that? Secondly, if basta-basta lang tayo nasasabi, hindi maganda ebidensya, basta kasuhan mo na. Eh kung nanalo, kung ma-acquit, dahil hindi maganda ang pagkahanda ng kaso, technicality. O, nagka-technicality. Can you imagine these people who have stolen billions from the government and from the people, nakawala dahil hindi maganda ang pagka-handle ng ebidensya? That would be much worse result. So, due process must be observed. We must make sure na alam naman talaga natin kung sino sila. Kaya tiyakin natin na makukulong talaga sila. At ang kanilang mga ninakaw ay ibalik sa gobyerno, ibalik sa tao. But just be yung nagmamadali, yung hindi maaari yan. Hindi, madelikado tayo. Kala natin sa face, sabihin ko sa pulis, dakipin nyo na yan. Basta ikulong nyo, bahala na. Ano mang